Kain, kain. Wow, sarap. Yan guys, okoy na malunggay. Oh. Paborito-paborito ng aking bunsong lalaki. Yan na yung ating okoy na malunggay.
Yes.
Yan yung may harina, malunggay na tinadtad, tapos itlog. Kung gusto niyo lagyan ng ibang lagay, paminta, ganyan. Siyempre may asin yan. Ayan yung okoy na malunggay. So anak, mainit yata ating mantika. Sige, ano mo. Napakadali lang iprito niyan eh. Yan guys. Yan yung okoy na malunggay. Yun oh. Wow. Sige, lagay mo. Yan ha, pag gusto niyo kumain ng malunggay, tas ayaw ng mga anak ninyo, gawan niyo sila ng okoy na malunggay. The best din yan. Yun, the best yan, paborito ng Caleb yan eh. Oh. Paborito ng Krisha at ng Kairos. Ang okoy na malunggay. Napakabilis lang maluto niyan, no? Lalo pag ano, sakto lang naman yung apoy namin. Hindi namin siya masyadong nilaksan para hindi siya masunog. Yan. Huwag mo lagyan anak yung walang mantika at baka masunog yun. Ang lalagyan mo lang anak yung may mantika. Okay na ulit, mamaya na ulit. Ipalingas yung apoy kay Leb. Patulak ako ng ano. Kay Ros yung apoy. Para lumakas oh. Hindi nakakulo yung mantika oh. Yan, ganyan. Yan guys, okay na malunggay yung ating niluluto ngayon, no. Siguradong magustuhan to ng mga anak ninyo. Paypayin mo, paypayin mo. Yan. Tapos isulong mo na konti yung panggatong para magdikit-dikit, para lumingas. Ganito, yan. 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 Tapos paypayin mo. Yan, ganyan. Sige, paypay. Ano yung ating niluluto. Medyo basa-basa kasi guys yung mga panggatong namin kasi umulan. Luto na yan, no. Yan, babalik rin na. Medyo green na green pa rin, no. Yan, oh, kulay na kulay talaga yung malunggay. Ang galing. Hindi halatang ano malunggay ng mga bata. Sigurado nga sibuyas, bawang, tapos
May sibuyas at bawang yan. Harina, itlog.
harina, itlog, no. Paminta wala.
Meron din.
Meron din paminta. Ayun yung way ng pagluluto ng okoy na malunggay. Yan, pwede na yan. Golden brown na. Yung gusto ng okoy na malunggay. Para siyang ano, green na green pa rin yung kulay pagka naluto. Talagang kumakatas yung malunggay. Masustansya talagang malunggay. Yan.
Yun, no. Yun, ito yung okoy na malunggay guys, oh. Okoy na malunggay, talagang healthy at masarap. Tamang-tama itong pagkain ng inyong mga anak. Sa mga hindi kumakain ng malunggay, ayan. Gawin niyo yung okoy na malunggay. Sigurado magustuhan ng mga anak ninyo. Tamang-tama din itong pang-ulam. Wow, ano yan? Okoy na malunggay? Favorite naman ng anak ko eh. Kain, kain. Wow, sarap. Yan guys, okoy na malunggay. Oh. Paboritong paborito ng aking bunsong lalaki. Sarap. Tamang-tama yan, masustansya yan para sa mga bata. Siyempre, nagluluto pa kami dito ng okoy na malunggay. Ayan, meron pa kami doon. Oh, yun, oh. Okoy na malunggay.